Para sa mga babiyahe naman patungong Hilagang Luzon, alamin natin ang daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway. Nakatutok doon live si Maria Bulaklak Ausente. Maria.
Yes, Mel, dito sa may bahagi ng North Luzon Expressway sa pangkalahatan ay wala namang na-monitor na malaking problema. Tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan sa N L E X. May kaunting build-up lang sa ilang toll gates lalo na sa peak hours kanina mula alas diyes ng umaga hanggang alauna ng hapon. May tumawid naman na baka kaninang hapon sa bandang Dau northbound exit pero kaagad namang naitaboy ng patrol crew ng T M C. Mga Class three na sasakyan o yung mga bus ang may mahabang linya sa toll gates, bunsod na rin ang paghabol pa sa uwian sa mga probinsya sa norte. Base sa tala ng Tollways Management Corporation, mahigit walumpung sasakyan ang nasiraan o nag-overheat na kaagad namang narespondehan. Handa na rin ang pamunuan ng T M C sa bulto ng mga sasakyan na inaasahang magbabalik Maynila simula bukas ng hapon. Inaasahan ang sampung porsyentong itataas ng volume ng mga sasakyan o tinatayang two hundred thousand. Kadalasan kasi umaabot lang sa one hundred sixty hanggang one hundred seventy thousand na mga sasakyan ang dumadaan sa N L E X sa ordinaryong araw.
At sa ating mga toll plaza, meron din po tayo mga ambulant tellers na pinrepare just in case na magkaroon po ng queuing. Maipapayo lang po namin sa kanila, eh, kung maaga po, kung maaga po sila makakabiyahe, mas maganda nang hindi po sila nagmamadali.
Samantala, Mel, pasadahan naman natin ang tatlong mga major entries pa norte na minonitor sa buong mag, uh, maghapon ng North Luzon Expressway. Una ay sa Balintawak Cloverleaf. Sa magkabilaang lanes po ay walang problema, tuloy-tuloy pa rin ang daloy ng mga sasakyan. Sa Balintawak Toll Plaza naman, maluwag din po ang uh, both lanes kaya komportable po kayong makakaraan dyan. At sa Dau northbound naman, komportable din kayong makakadaan dahil yung papuntang norte ay halos wala ring dumadaan dyan. Samantala naman, Mel, bukas inaasahan bandang hapon ay uh, uh, bubuhos yung bulto ng mga sasakyan na pauwi o pabalik na dito ng Maynila. Kaya payo ng uh, uh, dito sa Traffic Control Room ng North Luzon Expressway ay agahan na po ang inyong pagbibiyahe para iwas na rin aberya. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Maria Bulaklak Ausente.